Mahal, nahihirapan na ako dito sa paglilinis ng bahay natin at sa mga gawaing bahay. Pagrereklamo ni Jasmine sa kanyang asawang si Ben. O sige mahal, alam mo naman na mahal na mahal kita. Kung kaya't maghahanap tayo ng katulong mahal ko ha. Agad namang sagot na lamang ni Ben sa kanyang asawa. Siguraduhin mo lang mahal na mapagkakatiwalaan yan. Ayokong matulad tayo sa katulong ng ate ko na ninakawan lang sila habang wala sila sa kanilang bahay. Paalala ni Jasmine sa kanyang asawa. Oo naman mahal, ako ang bahala. At doon tayo sa probinsya ni na Lola maghahanap. Dahil alam mo naman na mas mapagkakatiwalaan ang mga taong naninirahan sa probinsya, hindi ba? Ani na lamang ni Ben. Mabuti naman kung ganun mahal. Sige na mahal, dapat mas maaga kang makahanap ha. Paalalang muli ni Jasmine sa kanyang asawa. O sige mahal, kaya't kumalma ka na lamang muna dyan, okay? Natatawang saad ni Ben sa kanyang asawa. Kung kaya't agad namang tinawagan ni Ben ang kanyang lola upang makahanap ng katulong para sa kanilang bahay. Lola, siguraduhin niyo lang po na mapagkakatiwalaan niyang irerekomenda niyo ha. Paalala ni Ben sa kanyang lola. Oo naman apo, ako na ang bahala, huwag ka nang mag-alala. Pangungumbinsi naman ng kanyang lola. Kung kaya't agad namang napatango na lamang si Ben. Sige la, marami pa kaming gagawin dito eh. Tatawag na lang rin ako mamaya. Dapat ay nakahanap na po kayo ha. Sige la, ibababa ko na po. Paalam na lamang ni Ben sa kanyang lola at agad namang binaba na ang tawag. Sa kabilang dako naman, si Aling Wena ay kasalukuyang naghahanap ng trabaho para matustusan ang pangangailangan ng kanyang pamilya at nagkataon naman rin na napadaan siya kila Aling Susan. Magandang araw, Ma'am Susan. May papalinis ka ba ngayon? O hindi kaya ipapalaba? Tanong niya kay Aling Susan. Dahil sa isa ito sa kanyang mga suki sa labada at pati na rin sa paglilinis ng bahay. Naku, Wena, wala pa eh. Pasensya ka na talaga ha. Naaawang sagot na lamang ni Aling Susan. Okay lang po ma'am. Pakisabihin niyo na lamang po ako kapag meron po kayong ipapatrabaho ma'am ha. Nakangiting saad naman ni Aling Wena. At agad na naglakad papalayo. Pero hindi pa ito nakakalayo nang bigla siyang tawagin ni Aling Susan. Wena, teka lang. Tawag sa kanya ni Aling Susan. Bakit po ma'am? May problema po ba? O may ipapagawa po kayo? Nagtatakang tanong ni Wena. Wala naman, pero may oportunidad ako na ibabahagi sa'yo. Kaya halika na, baka naman magustuhan mo to, saad ni Susan. At agad naman niyang hinila si Wena papasok ng bahay at pinaupo ito. Ano po yung sasabihin niyo sa akin, ma'am? Tanong kaagad ni Wena kay Susan.
Kasi yung apo ko sa Maynila, naghahanap ng katulong, kaya't nagkataon naman na dumaan ka, kaya tatanungin kita kung papayag ka bang maging katulong nila. Tanong na lamang ni Susan. Sa Maynila po? Tanong naman ni Wena. Oo eh, at naku, huwag kang mag-alala sapagkat mabait ang apo ko at pati na rin ang kanyang asawa at malaki naman ang sahod roon. Bibigyan ka rin nila kaagad ng sahod. Nakangiti saad naman ni Aling Susan. Sige po ma'am, nagkataon rin na kailangan ko ng pera para sa pag-aaral ng mga anak ko. At kailan po pala ako aalis ma'am? At sigurado po ba na kukunin nila ako? Nagdadalawang isip na tanong ni Wena. Oo naman, basta't ako ang nagsabi. Agad na kinukuha yan. At madalas na ako ang nagre-rekomenda ng mga katulong. Kaya't ikaw ang naisipan kong irekomenda. Ganun po ba ma'am? Maraming maraming salamat po talaga ha. Pagpapasalamat ni Wena kay Aling Susan. Kaya naman bumalik ka rin kaagad ha. Pagkatapos mong magligpit at maghanda ng mga gamit mo. Dahil ipapasundo ka lang rin naman ng apo ko. Sabay na tayo patungong Maynila kasi may gagawin rin ako doon. Ani na lamang ni Ma'am Susan. Kung kaya't si Aling Wena naman ay agad na umuwi sa kanilang bahay para makapaghanda na at magligpit ng mga gamit na kailangan niyang dalhin. Mga anak, aalis na ang nanay ha. Andre, alagaan mo ang kapatid mo. Para din naman ito sa pag-aaral ninyo. Paalam ni Aling Wena sa kanyang mga anak. Nay, mag-iingat po kayo dun ha. At huwag po kayong mag-aalala sapagkat aalagaan ko po ang mga kapatid ko. Nakangiting saad ng panganay nitong anak. At agad namang umalis na si Aling Wena sa kanyang bahay. At agad na pumunta kay na Ma'am Susan. At pumunta na sila ng Maynila. Nagdoorbell na nga si Aling Susan sa pintuan ng kanyang apo. Apo, nandito na ako. Samantala, nasa loob naman si Jasmine at si Ben. Jasmine, may nagdo-doorbell. Pakibuksan na lang yung pinto. May tinatapos pa kasi ako eh. Sigaw ni Ben sa kanyang asawa. O sige mahal, ako na ang bahala. Sagot naman kaagad ni Jasmine. Kung kaya't agad siyang pumunta sa kanilang gate. Lola Susan? Nagtatakang tanong ni Jasmine nang mabuksan na niya ang kanilang gate. O Jasmine, kamusta? Andyan ba sa loob si Ben? Tanong ni Aling Susan. At agad namang nakipagbeso-beso kay Jasmine. Opo Lola, at ano po ang ginagawa niyo rito? Nagtatakang tanong naman ni Jasmine. Ay, nandito lang ako kasi may mahalaga akong pupuntahan. At di ba naghahanap kayo ng katulong? Kasama ko na siya ngayon. Siya nga pala si Wena. Pagpapakilala ni Aling Susan sa kanyang kasamang katulong. At agad namang tinawag ni Aling Susan si Aling Wena.
Wena, siya nga pala yung asawa ng apo ko si Jasmine. Ang ganda niya, hindi ba? Nakangiting sambit ni Aling Susan. Opo, Ma'am Susan. Napakaganda niya. Magandang umaga po, Ma'am Jasmine. Bati ni Wena. Sa loob na lamang po tayo mag-usap, Lola. At saka kasama ka po, Aling Wena. Nakangiting saad ni Jasmine. Kung kaya't pumasok na sila sa kanilang bahay. Tawagin ko lang po muna si Ben, Lola, ha? Paalam ni Jasmine sa kanilang lola. Sige, iha. Take your time. Agad namang pinuntahan ni Jasmine ang kanyang asawang si Ben. Katok ni Jasmine sa study room ng kanyang asawa. Mahal, nandiyan sina Lola at kasama niya na ang katulong natin, ani ni Jasmine. Kung kaya't agad namang napatayo si Ben at napalabas ng kanilang kwarto. Talaga ba? Asaan siya? Tanong ni Ben. Andun sila sa sala. At mahal, naaalala mo pa ba yung naging usapan natin? Paalala ni Jasmine. Aba oo naman mahal. Ako pa ba? Huwag kang mag-alala. Ako ang kikilati sa kanya. Ani na lamang ni Ben. At agad naman silang pumunta na sa sala, kung saan nandoon naghihintay ang kanyang Lola Susan at pati na rin ang bago nilang katulong na si Aling Wena. Agad namang ipinaliwanag ni Ben ang kanyang trabaho. O sige na, aalis na ako Ben apo ha. Sige na Jasmine, mauna na ako sa inyo. At ikaw naman Wena, huwag kang mahiya sa kanila kapag may hindi ka alam. Magtanong ka lang sa kanila, mababait yung mga apo ko na yan. Paalam ni Aling Susan sa kanila. Sige na la, mag-iingat po kayo ha. Paalam naman ni Ben sa kanyang lola. At ikaw po Manang Wena, magpahinga ka na lamang po muna. At bukas na bukas po ay magsimula na po kayo ng trabaho. At lagi mo pong tatandaan na kapag may hindi ka alam na gamitin sa bahay na ito, ay huwag po kayong mahiyang magtanong sa amin. Paalala sa kanya ni Jasmine. Opo ma'am, maraming salamat rin po ma'am ha, at tinanggap niyo po ako. Malaking tulong po ito sa pamilya ko. Nakangiting saad na pasasalamat ni Manang Wena kina Ben at Jasmine. Walang anuman po yun, Manang Wena. Basta't kung may problema ka, huwag po kayong mahiyang magtanong. Dito na po ang silid nyo at magpahinga na po muna kayo kasi bukas na po kayo magsisimula. Paalam ni Jasmine. At agad namang tumango na lamang si Manang Wena habang si Jasmine naman at Ben ay umakyat na sa kanilang silid upang sila ay matulog na. Subalit hindi makatulog si Jasmine sa kakaisip ng iba't ibang mga negatibong pag-iisip. Mahal, ba't tila ang lalim ata ng iniisip mo? Hindi maiwasang tanong ni Ben sa asawa.
Ewan ko ba mahal, pero hindi lang ako sanay na may ibang tao dito sa bahay natin eh. Para bang kinakabahan ako. Pero mabuting tao naman ata si Manang Wena, hindi ba? Hindi naman siya siguro irerekomenda ni Lola kung siya ay masamang tao. Naguguluhang tanong ni Jasmine sa kanyang asawa. Akala ko kung ano na ang iniisip mo. Si Manang Wena lang pala. Natatawang saad ni Ben sa kanyang asawa. Huwag kang ang tumawa. Hindi naman siguro mali kung may trust issue ka, di ba? Iritang saad ng kanyang asawa. Huwag kang mag-alala mahal. Gagawa ako ng paraan para mapatunayan kung talagang mapagkakatiwalaan ba si Manang Wena. Hindi naman sinuhusgahan ko ang inirekomenda ni Lola sa atin, pero mas mabuti namang sigurong maging alerto at maging mapanuri tayo, hindi ba? May punto ka rin naman mahal, pero ano ba ang gagawin mo? Siguraduhin mo lang na epekto yan ha, dahil kapag hindi yan epektibo, ikaw ang makakatikim sa akin. Banta ni Jasmine. Shh, mahal, mabuti pa ay matulog ka na dahil ako na ang bahala talaga. Promise, effective to. Pangungumbinsi ni Ben sa kanyang asawa. Kaya't napa-oo na lamang si Jasmine at natulog na ito. Kinabukasan ay maagang gumising si Manang Wena at naglinis na ito ng loob ng bahay. Magandang umaga po sir, bati ni Manang Wena kay Ben. At nagulat naman si Ben dahil sobrang aga pa para simulan ang gawaing bahay. Magandang araw rin po Manang Wena, pero ang aga-aga nyo naman po para maglinis. Naku sir, ganito kasi kami doon sa probinsya. Pasensya na po kayo ha. Naku Manang, okay lang. At sana po, bukas ay huwag nang masyadong maaga. Kailangan niyo pong magpahinga pa. Sambit ni Ben sa kanilang bagong katulong. Okay lang naman kasi sa akin na mga alas otso na kayo ng umaga magsimula ng trabaho. Dahil yun po talaga ang dapat. Nakangiting saad ni Ben. Okay lang po sir. Nasimulan ko na rin po kasi. Nahihiyang saad ni Aling Wena. Kung kaya't napatango na lamang si Ben at agad namang nagkape at nag-workout na rin para maging healthy siya. Nang matapos na siya sa kanyang ginagawa, ay agad naman siyang bumalik sa itaas upang kuhain ang kanyang pantalon, upang simulan na ang kanyang plano patungkol sa pag-aalam kung mapagkakatiwalaan ba si Manang Wena. Manang, pakilabhan nga itong pantalon ko, utos ni Ben sa kanilang bagong labanderang si Manang Wena. Agad namang kinuha ng may katandaan ng babae ang kanyang pantalon. Sige po sir, kung gagamitin niyo na ho, pwede ko pong unahin na ito at nang matuyo ka agad, sabi pa nito. Dahil sa nagdidilig pa kasi ito ng mga halaman sa kanilang bakuran. Nako, hindi pa naman ho. Bukas ko pa ho ng umaga yan gagamitin. Isabay niyo na lamang ho sa ibang mga pantalon at tapusin niyo na lamang ho ang ginagawa niyo dyan. Suwestyon ni Ben kay Manang Wena. Sige po sir, sagot na lamang ni Manang Wena kay Ben.
Sinundan ni Ben ang tingin ng nasabing katulong. Ilang araw pa lamang itong nag-stay sa kanila dahil kakaalis lamang ng dati nilang katulong. Paano ipinaalis niya ito dahil nagawa silang pagnakawan sa kabila ng kabaitang ipinapakita nilang pamilya rito. Kaya nga ngayon ay naisipan ni Ben na subukin na hanggat maaga pa ang loyalty ni Manang Wena. Nilagyan niya ng isang libo ang bulsa ng pantalong ipinapalabhan niya rito. Tinignan niya kung ano ang gagawin nito. Tamang-tama dahil noong isang linggo lamang ay nagpalagay sila ng C C T V sapagkat dumarami na kasi ang nababalitaan nilang mga bahay na pinapasok ng mga kawatan. Nagpunta siya sa kwarto nilang mag-asawa kung saan naroon rin ang monitor ng kanilang C C T V at doon ay pinanood niya ang ginagawa ni Manang Wena. Nakita ni Ben na nagsisimula na itong maglaba ngayon ng mga pantalon na mabusisi muna ditong hinahawan, pati na rin ang mga bulsa upang talagang malinis nito ang mga damit. Sa kabilang banda naman ay kakagising lamang ni Jasmine at nakita niya ang kanyang asawa na tila ba tutok na tutok sa kanyang laptop, kaya't agad niya itong nilapitan. Anong ginagawa mo dyan, mahal? Tanong ni Jasmine. Shh! Huwag mo akong istorbohin dito, mahal, kasi nagsisimula na yung plano ko. Ano ba yung plano mo, Ben? Nagtatakang tanong ng kanyang asawa. Yung plano na subukin si Manang Wena, kung mapagkakatiwalaan ba siya o hindi. So ano yung ginagawa mo? At pwede bang sabihin mo sa akin kung ano yung plano mo? Para naman malaman ko rin, no? Mataray na saad ni Jasmine. Simple lang naman, mahal eh. Inutusan ko si Manang Wena na labhan yung pantalon ko at nilagyan ko yon ng isang libong piso. Ganun ba? Ang talino naman ng asawa ko. Natutuwang bati ni Jasmine sa kanyang asawa. At teka nga mahal, kailan ka pa nagpa-install ng C C T V sa buong bahay natin? Dagdag pa ni Jasmine. Nung nakaraang linggo pa lamang mahal, simula nang umalis sa atin si Yula, naisipan ko na lagyan ng C C T V. Baka may manloob rin sa atin eh. Ah, ganun ba? Napatango na lamang si Jasmine at silang dalawa na ang nakatitig sa laptop kung saan minomonitor nila si Aling Wena. Sa kabilang dako naman ay si Aling Wena ay naghahanda na para labhan ang mga pantalon ni Ben at sinuri niya ang mga bulsa nito nang bigla na lamang magring ang kanyang cellphone at tumawag pala dito ang kanyang panganay na anak ni si Andre. Hello anak, kamusta na kayo? Ilang araw pa lang akong wala dyan ay miss niyo na kaagad ako? Biro ni Manang Wena sa kanyang anak na tumawag. Nay, isinugod po namin sa ospital si Pia dahil mataas po ang lagnat niya. Naiiyak na sabi ni Andre.
Ano? Ah, teka nga, nasa maayos na kalagayan na ba siya, Andre, anak? Nag-aalalang tanong ni Manang Wena. Opo, Nay. Napaiyak lamang po ako kasi walang kahit sino ang nagpapahiram sa amin ng pera. Baka naman po may sahod na po kayo dyan, Inay. Anak, huwag kang mag-alala ha. Magpapadala si nanay kapag nakababa ulit ang amo ko. Kasi nasa taas pa eh. At tatawag na lang ako ulit ha. Kasi tatapusin ko muna tong trabaho ko, anak. Paalam ni Aling Wena sa kanyang anak. Sige po, Nay. Mag-ingat po kayo dyan ha. Mahal na mahal ko po kayo, Inay. Paalam ng kanyang anak. Mahal rin kita, anak. Mahal ko kayo ng mga kapatid mo. Paalam rin ni Aling Wena. At agad namang ibinaba na ang tawag at para simulan na ang kanyang paglalaba. Patuloy pa rin sa pagkakapa ng mga bulsa si Aling Wena. Baka sakali nga naman kasi na may papel na naiwan dito na importante para sa kanyang amo. At sa wakas ay nakita na ni Manang Wena ang isang libong papel na inilagay ni Ben. May pera, saad ni Manang Wena sa kanyang sarili. Lord, sana ipatawarin niyo ako sa gagawin ko. At kung malalaman lang ito ng aking amo, ay sana ay mapatawad niya ako. Dahil sa kailangan ko lang talaga ng pera para sa anak ko. Pagdadasal ni Aling Wena at buo ang kanyang desisyon na kunin ang perang ito. Kinakabahan siya sa gagawin niyang ito. Eto na mahal, nakita na ni Manang Wena ang pera. Ani ni Ben. Oo nga mahal, pero tignan mo si Aling Wena oh, tila ba nagdarasal ata? Nakukonsensya ba yan? Nagtatakang tanong ni Jasmine sa kanyang asawa. Ewan ko mahal, pero sa tingin ko ay kukunin niya ang pera at ibubulsa niya yan for sure. Siguradong siguradong pagkakasabi ni Ben sa kanyang asawa. At hindi nga nagkakamali si Ben sa kanyang pag-iisip nang nakita niyang nagpapalinga-linga muna sa paligid si Aling Wena at tinitignan kung naroon pa ba siya. Bago nito ipinulsa ang kanyang pera, ay napailing na lamang si Ben. Mukhang kailangan na naman niyang maghanap ng panibagong labandera dahil sa pakiwari niya ay hindi rin mapagkakatiwalaan si Manang Wena. Oh my gosh, mahal, tama ka. Kinuha niya ang pera. Hindi makapaniwalang sabi ni Jasmine. Akala ko pa naman mapagkakatiwalaan niyang si Aling Wena dahil sa inirekomendasyon ni Lola sa atin. Napapailing-iling na lamang na sabi ni Ben. So ano ang gagawin mo kay Aling Wena, mahal? Kinakabahang tanong ni Jasmine sa kanyang asawa. Aba ano pa ba? E di tatanggalin na yan bilang katulong natin. Kesa naman pagsisihan natin sa huli. Magaya tayo sa ate mo. At siguro ay tama na yung ginawa ni Yula sa atin. Seryosong saad ni Ben. Pero mahal, baka naman may ibang rason si Manang Wena kaya't ibinulsa niya yung pera, hindi ba? Nakita mo naman siguro na nagdadasal yun bago niya kinuha ang pera. Naaawang suwestyon ni Jasmine.
Mahal, alam kong maawain ka, pero sana naman ay maging leksyon mo na yung nangyari sa atin kay Yula. At hindi ba ikaw na nga yung nagsabi na dapat ay mapagkakatiwalaan na katulong? Sabat naman ni Ben sa kanyang asawa. Oo, ako nga. Pero mahal, malakas ang kutob ko na mapagkakatiwalaan talaga si Manang Wena. At isa pa, baka may ibang rason siya na hindi niya lang masabi-sabi. Kaya't mahal, sana naman ay maawa ka sa tao. At hindi naman siguro mairerekomenda ni Lola sa atin yan kung siya ay talagang magnanakaw. Paliwanag pa ni Jasmine. Oo nga, narekomenda siya ni Lola. Pero hindi mo ba nakita kanina? Dahil sa sinabi ng kanyang asawa, ay napatahimik na lamang si Jasmine. Basta't ako, gagawin ko kung ano ang tama at alam kong makakabuti sa atin, kesa naman pagsisihan natin ito sa bandang huli. Matigas na saad ni Ben at agad namang lumabas na siya ng kwarto. Nagtungo si Ben sa salas upang doon na lamang hintayin si Manang Wena para masabi niyang maaari na itong umalis. Inihanda na rin niya ang sahod nito para sa tatlong araw na ipinagtrabaho nito sa kanila at dinagdagan na lamang rin niya iyon ng pamasahe pauwi. Nanghihinayang si Ben dahil akala niya ay magtatagal na sa kanila ang matanda. Napakahirap pa namang humanap ngayon ng kasambahay, ngunit mas gusto niyang makahanap ng tapat kaysa pagsisihan niya iyon sa bandang huli. Nang makarating siya sa kanilang salas, ay naupo siya sa sofa. Kaya lang ay napatayo ulit siya nang maramdamang may matigas na bagay siyang naupuan. Cellphone pala iyon ni Manang Wena. Eksaktong biglang tumunog iyon ng akmang pupulutin niya iyon ni Ben. Kaya naman hindi sinasadyang makita niyang napakarami ng missed calls ng anak nito. Dahil sa pagtataka, ay binuksan niya ang text message nito at binasa. Doon niya nalamang nasa ospital pala ang anak ni Manang Wena ngayon. Kaya siguro niya nagawang kunin yung isang libo, sambit ni Ben sa sarili. Ngunit sa kabila noon, ay hindi pa rin nagbago ang isip niyang tanggalin ito at maghanap ng bagong labandera. Habang naglalaba si Manang Wena, ay bigla na lamang siyang napaisip. Isasauli ko na lamang ito kay sir dahil ang isang libong ito ay wala rin namang saysay kapag natanggal ako sa trabaho ko dito. Kaya't hihingi na lamang ako ng pabor sa kanila. Ani na lamang ni Manang Wena sa kanyang isipan. Napagdesisyonan niya na rin na kahit nangangailangan siya ng pera, ay masama rin talagang kunin ang pera na hindi sa kanya, kung kaya't isasauli niya ito sa kanyang mga amo. Sa wakas ay natapos na si Aling Wena sa paglalaba. Mula sa likod bahay na kanilang nagsisilbing laundry area, ay nakita niyang pumasok si Manang Wena. Binati naman siya nito nang makita siya.
Naku sir, akala ko'y umalis na ho kayo. May nakita ho akong isang libo sa pantalon nyo. Ibibigay ko na lamang ho sana kay ma'am. Biglang saad ni Manang Wena. Gayong akmang kukunin na ni Ben ang sobrang ibibigay niya na sana rito bilang bayad. Dahil doon ay nagulat na lamang si Ben. Ang buong akala pa naman niya ay malikot rin ang kamay ng matanda. Pero mukhang nagkamali pala siya ng panghusga rito. Salamat ho, Manang. Tanging nasabi na lamang ni Ben bago kinuha ang inaabot na isang libo nito. Manang, pasensya na ho kayo ha. Tunog ho kasi ng tunog ang cellphone nyo. Kaya binuksan ko yung message. Baka kasi emergency eh. Ani ni Ben. Nasa ospital ho pala ang anak nyo. Tanong niyang puno ng awa sa matanda. Naku opo sir, nadali ho kasi ng dengue. Kaya nga po kumakayod po ako ngayon. Ayos naman na po ang anak ko. Nagpapagaling na raw siya. Kaya lang, ay hindi pa mailabas ng ospital dahil wala po kaming perang pambayad sa bill. Sagot pa ni Manang Wena. Napatango naman si Ben at kinuha niya ang sobrang inihanda niya kanina at isinama niya ang isang libong pisong isinauli sa kanya. Bago iyon iniabot sa matanda. Ito ho, Manang Wena, paunang bonus niyo na ho yan dahil napakatapat niyo po sa akin. Sana po ay makatulong sa anak niyo. Nakangiting sabi pa ni Ben. At dahil doon ay tuwang-tuwa naman si Manang Wena. Akin na po ito, sir. Ang laking pera naman po ata nito. Hindi makapaniwalang tanong ni Manang Wena kay Ben. Magsasalita pa sana si Ben nang bigla na lamang magsalita ang kakababa pa lamang na si Jasmine. Eto pa po, Manang Wena, another bonus po sa pinakita niyong kabutihang loob at pagiging tapat sa amin. Nakangiting saad ni Jasmine at binigyan ng sobre si Manang Wena. Teka, hindi ko po kayo maintindihan. Ano pong ibig niyong sabihin, ma'am and sir? Nagtatakang tanong ni Manang Wena. Huwag po sana kayong magalit at madismaya sa amin, Manang Wena. Kasi ang isang libo po na nakita niyo sa bulsa ko ay nakaset up na po yan para subukin po kayo. Kung mapagkakatiwalaan po ba kayo? Nahihiyang saad ni Ben. Ako rin po, Manang Wena. Humingi po ako ng pasensya. Nagawa lang po namin yan kasi nabiktima na po kami ng dati naming katulong at may trust issue na po kami, ani ni Jasmine. Nagulat na lamang sila nang ngumiti na lamang si Manang Wena. Sabay sabing, huwag po kayong mag-alala, hindi po ako galit. At sa totoo lang po, ay masaya po ako dahil napatunayan ko po sa inyo na karapat dapat po ako sa tiwalang ibinigay niyo po sa akin. At isa pa po, maraming salamat po sa ibinigay niyong bonus sa akin at gantimpala. Kaya't lubos po ang aking pasasalamat sa inyo, ma'am and sir. Masaya at mangiyak-ngiyak na sambit ni Manang Wena. Wow, I'm so happy na talaga, Manang Wena. Dahil sa wakas, ay alam kong ikaw na talaga ang hinahanap namin na katulong. Hindi ba mahal? Ani na lamang ni Jasmine.
Opo, Manang Wena, at kung iyong mamarapatin, ay bibigyan po namin ng scholarship ang mga anak nyo bilang gantimpala na rin po sa ginawa nyo. Ang buong akala ko po kasi ay hindi kayo mapagkakatiwalaan at pagsisisihan namin sa huli. Pero hindi pala, kung kaya't ang aking natutunan sa ngayon ay wag na wag dapat magpadalos-dalos sa gagawing aksyon at kailangan po talaga nating dinggin at bigyan ng chance ang iba upang sila ay makapagsalita pa at ipakita sa amin na karapat dapat sila, makabuluhang saad ni Ben. At sa wakas ay mukhang nakahanap na sila ng labanderang mapagkakatiwalaan at tatagal sa kanilang pamilya. Mula noon ay sila Ben at Jasmine na ang nagpaaral sa mga anak ni Aling Wena na talaga namang ikinasaya ng ginang.